Nagladaw ka man ng ligaw.
Nagladaw ka mo.
Interviewin natin itong isang batang batuta.
Madi, ma, makul, ma-expose.
<laughs> Ito ba may expose?
Oh, no, no, nagado sa tirigat mo nga peso, kinyan na lang. Nagsimula ti
thirty-three years old ka pa lang, thirty-two.
Ay, nagsimula ti Saudi. Saudi, torture, attempted rape, survival. Baga mo, amin na. Nag, napanak Hong Kong, pakawala.
Mm, hanta ka nagkinita kami ije Hong Kong.
Supay ah, nung kwa, magpakpakawala, pa-part-time ah.
<laughs> Nga mawang ka pa lang di Hong Kong, dedak jay two thousand nineteen na, ay two thousand ninety kalkalpas the earthquake. Siyempre, ubing kayo pa eh. Oh.
Anak pa makapap, uh, age of twenty-three nag-abroad.
Mm, ket imagine yung nine years nga nga T N T ti tao. Oh, imagine that.
Narigat na yan.
Ngem hampay lang stricto idi.
Nag-isya na mo nagtintin.
Mm.
Ta nine months ako hindi niyawid ko ni sakit.
Mm.
Nine months pregnant pa.
Anya nga year ka ba nga da, Jem?
two thousand seventeen.
Ay, seventy na di
Ay! two thousand fifteen, two thousand eighteen.
Ah, ay, fifteen na da, awan ako rin dyan yun. Adak di Lebanon, nagawid ak two thousand fifteen.
Oh.
Sumuto na niti pa naghiwalay mi ng asawa ko.
Tapos di di na kwa akon, nalpasak tungkungan, Qatar man.
<laughs>
Qatar mayat tibiyag ko di Qatar. Ata lang, madidak kay apayagan. Nawan N O C. Ah, nakaawid. Hmm, ito ma, tata. Agadua, mariga.
Yeah.
Mm, So,
Sickness and diseases ko <laughs>
Me?
kaya nga yan ang matuto tayo hanggat maaga pa.
Oh.
Ngayon kasi pag may edad na tayo, kagaya ko, kahit man ila, kahit man luluhod ako ng ng pataob, na sabihin ko, ibalik, babalik ka sana asawa ko, I love you.
Saka mo mariremenize. <laughs> Oh, wala na, tapos na. Oh. <laughs>
Kailang wala ay.
Nangyari sa buhok mo.
Kaya
Sarming ka man.
Basa nga ron, nabasa nga ron.
O, nagsarming ka man.
nagpangarod.
Isa ko, amok ah, im, im kasi ko, nabasbasa nga ron.
Oray larami lamang agsubling.
Yan. Mm.
Minsan,
Mm. Hindi, there's a miracle baga.
Ah, pinanayon, mga may kaday pa.
One day, isang araw, oh, who knows? <laughs> Ah, <laughs> mga bisita ko, nadadrama.
Kung wala kang takot sa Diyos, hindi mo magagawa yung mga imposibleng bagay ko na
Eh, ah, kaya nga sabi ko, wala akong, hindi, hindi, no, siyempre devoted ng asawa ko tsaka uh, na, ah, nanay ng ano ko, ano ko.
Wala pupunta sa asawa.
Pero sa akin, nung wala na yung asawa ko, nawala na ang buhay ko.
Ay, hindi, hindi matatapos yun.
Hindi, nawala. Nawala. Nawala na ang buhay ko, kaya happy go lucky.
Nag, nagkuha ka lang, ah, nagpakawala ka lang, ah, siguro, taiso, pero hindi nawala yung buhay mo, nandyan pa rin yan.
Mm, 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 Hindi, basta. Dito lang ako natuto na may Diyos pala. Mm,
Ilang years mo na dito, te?
Six years.
Oh.
Six years niya.
Six years of existence.
Ito yung isa naming kasamahan na nagdrama.
Oo, si Ate Linda kasi.
Kwento niya, kinukwenta niya ang kanyang past.
<laughs>
And sabi ko, kaya ngayon kailangan matuto.
Oh.
Kasi pag may edad na, ayun, luluha ng dugo. <laughs> Kaya dyan, yung mga dyan, merong mga lalaki na mga jowa, uh, mag-isip-isip kayo kasi pag matanda na kayo, ay nako.
Mag-isip-isip kayo. Huwag niyong unahin yung lalaki.
Mm, oo.
<laughs> Pwedeng maglaro, pero huwag magpapakulong. <laughs>
Ah, kaya nga, wag pwedeng maglaro pero wag niyong ipalaro yung pera ninyo.
Ah, huwag kang magpapakulong sa pag-ibig no kunada ka ron.
<laughs>
Huwag ka.
Thank you sa pag pag uh, ano pagbigay ng <laughs> pagbigay ng some experience, uh, may matutunan kayo sa experience na batang ito dahil mm, ah, bata pa kayo, wala pa kayo.
Late ka naman. <laughs> Oh. Matanda na po ako. Bata pa ako sa edad, pero matanda na ako sa experience.
Mm, mm, ayun. Mm.
Oh.
Matut matuto ah, may matutunan kayo sa experience niya.
Sana hindi na tayo pumunta rito. <laughs>
Kailang nabitin kasi hindi nakalimutan kong ibinidyo.
Uh, break it down niyo.
<laughs>
Kanina pa sa
No. Nagmay inter-interview ka tapos eh, hindi ka pala naka-play.
Mm, may natutunan to sa kanyang experience dahil nga naman ah, bunso siyang kapatid, eh, ang utang na loob minsan eh nakakasira talaga sa communication sa ah, relatives or kapatid or what.
Oo. Mm. Okay lang.
Totoo po yan sa nangyaring yan. Kaya lahat pinaubayan niya ngayon. Ah, sabi ko nga sa kanya, ah, itutok na lang niya yung sa anak niya at sa kanyang pagtatrabaho. <laughs> Oo.
Lagi na lang.
Kaya be a good girl. Thank you. Mm, Bye-bye ka na.
Bye! <laughs> Kita hindi ko ano yan, disgrasya niya.
<laughs>
Ang, ang anak ko. Ay, ito lang ko tininagkul. Pingay. Nakupil.
Nya, na-disgrasya tuloy dahil sa kaka, ka, kakabayo, sa horse,
Hmm. Kabayo. Sa bus.
sa bus.
Oh, miracle.
Akala ko sa kaba Akala ko sa kabayo.
Miracle, buhay pa ako. <laughs>
Akala ko sa kabayo na ano, sa Baguio.
Wala tayong kabayo dito.
Hmm, okay.